Ayan mga kabunso, mga kakyutan, meron na naman tayong muling review sa vlog ni Mahal na bago lang niyang upload. At ang title nga nito ay It's a Prank. Tara, silipin na natin ang aking mga ibabahagi sa inyong mga larawan. At ito ay sinimulan ng dahan-dahang pumasok si Mahal sa bahay para hindi magising si Migs dahil uh, masarap na masarap ang tulog ni Migs. Ang naisip nga ni Mahal ay lalagyan niya ng asin ang kape na ibibigay niya kay Migs. At makikita nyo nga na isa sa mga kasabwat dito ay ang kapatid ni Migs na babae. At uh, tuwang-tuwa nga ang ating Mahal dahil maipaprank na niya at makakaganti na siya kay Migs.
A few moments later.
At nang nagising na nga si Migs ay inabot agad ni Mahal ang kape na inalok niya. Ngunit ito ay failed, ibig sabihin ay hindi ito tinanggap ng ating Migs. Ngunit hindi pa naman alam ni Migs na pinaprank siya ni Mahal. At nakaisip uli ng paraan si Mahal. Sa pangalawang pagkakataon ay muling mag-aalok siya ng kape kay Migs. At doon nga'y agad nagtimpla uli si Mahal ng kape na mayroong asin para maibigay muli kay Migs. At laking pagtataka nga ni Migs na gabi na ay nag-aalok pa itong si Mahal ng kape at ito naman ay tinanggap din niya dahil sa nakulitan na rin si Migs sa pag-aalok ni Mahal ng kape sa kanya.
Oh no! A few moments later.
At nang matikman nga ito ni Migs ay agad niyang nalasahan na ito ay maalat at nahalata niyang ipinaprank nga siya ni Mahal. At doon nga ay halatang nahuli na si Mahal na siya ay nagpaprank kay Migs at naging failed na naman ang prank ni Mahal kaya ito ay hindi naging successful. At ang sabi pa ni Migs ay nagpaplanong gumanti si Mahal at hindi ito makakaganti sa kanya. At doon nga ay nagkaroon sila ng makakulit na kwentuhan na hindi niya kayang, hindi kayang i-prank ni Mahal si Migs. At ang sabi pa ni Migs ay asar na asar si Mahal dahil hindi siya naging successful. Dahil nga matalas ang pakiramdam ni Migs at kanina pa niya nakikita si Mahal na pabalik-balik at nagtatanong sa dalawang kasabwat niya. At dyan po nagtatapos ang ating review sa bagong vlog ni Mahal na nagsasabing happy-happy lang mga kabunso, mga kakyutan. Bye-bye!